Hi everyone, Gian here. Our Bible verse for today is all about Genesis twelve one two. The Lord had said to Abraham, "Go from your country to your people and to your father's household to the land I will show you. I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be blessings." Yung Bible verse po na to is patungkol to sa, kay Abraham. Nang yung Panginoong Diyos is tinawag niya si Abraham at inutusan niyang maglakbay. So, sumunod ng may pagtitiwala. In God's perfect time, yung Bible po kasi is patungkol to dun sa yung pag-utos ng ating Panginoong Diyos kay Abraham, na nagtiwala si Abraham sa ating Panginoong Diyos na gawin kung anong inutos kahit na hindi niya alam kung saan siya pupunta. Pero ginawa niya to. God called Abraham to walk by faith. Pinaglakbay ng ating Panginoong Diyos si Abraham na may faith. Hindi lang sa kung ano yung nakikita. Tinupad ng Panginoong Diyos din yung pangako niya kay Abraham na pagyayamanin niya ito at bibigyan niya ito ng blessings. Dati po kasi ang sukatan ng blessings is kung gaano karami yung alipin mo, kung gaano karami yung um, tupa na meron ka, or yung mga hayop na meron ka. Pero lahat yun pinagtamasa ng Panginoong Diyos si Abraham. Nagkaroon si Abraham ng blessings. And sabi nga ni God, "I will bless you greatly." God promised Abraham that He will bless greatly. God used Abraham as a channel of blessings. And God fulfilled His promise to Abraham over a long period of time. Minsan po kasi pag nananalangin tayo, hindi agad na ibibigay ng ating Panginoong Diyos kung ano yung pinapanalangin natin. And it took a long period of time bago pa ibigay yun sa atin. Kailangan lang magtiwala ka na ibibigay yun sa panahon na inilaan ng Panginoong Diyos in His right time. Now, kung meron ka mang hinihingi po sa ating Diyos, minsan matagal, pero kailangan mo siyang pagkatiwalaan. And it includes a period of time of waiting, like what happened to Abraham, hundred of hundred years nung natupad yung pangako ng ating Panginoon Diyos na gagawin kitang nation. It takes a long period of time bago mangyari yon. Actually, patay na nga si Abraham bago nangyari yan eh. Kasi, "I will make you nation." So, ginawang Gagawin kitang <clears throat> bansa. At napakalawak nun. Kaya that's why it, to, it takes a long period of time. At mga panahon na yon, walang anak si Abraham. Kaya kahit siya parang, mangyayari ba yun? Paano mangyayari yun? Wala akong anak. Pero yung Panginoong Diyos, once na nagbigay siya ng promise, tutuparin niya yun. And as a Christian's life, you have to walk by faith, not by sight. Ito po yung journey ng pagiging isang Christian. At hindi po tayo nakadepende kung ano yung nakikita ng mga mata. Because kung ano lang yung nakikita ng mata, eh, that is the evidence base na ibig sabihin what you see is what you believe. But when you trust God and when you have faith to God, kahit wala ka nakikita eh, mananampalataya ka sa Kanya na tutuparin niya at gagawin niya kung ano yung sinabi niya. Kasi, alam sabihin mo na, sige nga Lord, pag nakita ko kung gaano kaganda yung plano mo sa buhay ko, saka kita susundin. No, hindi po ganun. <laughs> We have to walk by faith. Kasi si God, alam niya kung ano yung tamang destination ng buhay natin kung saan tayo dadalhin. Inaakay niya tayo patungo dun sa kagandahan ng kanyang plano para sa buhay natin. Let us believe God will bless us through Christ. Sa pamamagitan po ng ating Panginoong Hesu Kristo, ng Messiah, ay tayo ay pinagpala at kabilang na dun yung pagpapala na kung saan natatamasa po natin ngayon. And sometimes po kasi pag binibigyan tayo ng blessings ng ating Panginoon, nakakalimot tayo. We, we don't know how to handle the blessings na binibigay sa atin ng ating Panginoong Diyos. Ang malupit pa nun, nakakalimutan pa natin siya. Minsan kapag ka meron kang bagong work, promotion, business, successful ka, nakakalimot tayo eh. So, we have to handle the blessings well. At dapat kapag ka nagkaroon ka ng blessings, dapat ready ka din na maging blessing sa ibang tao. Minsan kasi hindi rin tayo ready maging blessing sa ibang tao, hindi tayo ready mag-share ng blessing sa ibang tao. Nahihirapan tayo yung willingness to share, willingness na maging channels of blessing sa ibang tao. So kapag humingi ka ng pagpapala sa ating Panginoon Diyos, dapat ready ka din na maging channel of blessing sa ibang tao.
<clears throat> And <clears throat> minsan kasi doon nasusukat kung gaano tayo ka-willing mag-share ng blessing. So, let us wait for God's to fulfill His promise. Magtiwala tayo na tutupadin niya kung ano yung blessings or yung promise niya sa atin. Matuto tayong mag-antay ng may pagpapala. So, yung mga Bible verse po natin, yung mga reference po nun, may mga, pwede mo yun um, i-claim sa buhay mo. Lalo na kung matibay yung conviction mo na mangyayari yun. Pwede yun. And you have to wait for God. He will fulfill what He promised to us. And I want to share to you this wonderful prayer, pero gusto kong tanungin mo yung sarili mo, why should we not separate being blessed from being a blessings? Tanungin mo yung sarili mo. Dapat kasi hindi nakaseparate yun. Kapag ka naging blessed ka, dapat blessings ka din sa ibang tao. So, <clears throat> ask yourself right now. And this is the wonderful prayer that I want to share to you. Father, thank you because I become part of Abraham's blessings through Jesus Christ. Please increase my capacity to handle your blessings. Make me blessings most especially for the expansions of your kingdom here on earth. Teach me to wait for you until to complete your purpose in me in this world. Thank you, everyone.